Ayan guys, oh. Grabe guys, masarap pala. Okay na guys. Sarap, masarap. So what's up guys? Ah, katapos ng aking paghakot kanina ng buhangin, ay nandito na naman ako. Sumama na naman ako sa kay Buhay Probinsya. Papuntang ilog kasi mangunguha daw kami ng dukalang. Iwan ko sa inyo kung anong tawag doon, pero papakita ko mamaya sa inyo kung anong dukalang. Kasi nakikurious din ako kung ano yung ano yung lasa. Kaya sumama na ako kahit pagod ako kanina. At nandito na nga kami guys. Ito yung spot namin dito. Kaso nga lang ay blurred yung ano tubig kasi umulan doon sa unahan. Oh, galing yan sa ano? Galing na yan talaga sa um ito, ang bukal. Diyan nagmumula yung tubig na amin umi iniinom. Diyan sa ilalim ng ano, sa ilalim ng bato na yan. Diba? Oh, ayoy seng. Sa amin kukunin, dukalang yan. Dukalang. Yan yung dukalang. So pakita namin mamaya kung paano namin yan kukunin.
Ang dumaing tabok, ang damo. Ah. Ah, oo.
Loy, at tuman ito, Loy, mamarap. Awitin ko sa'yo.
Ito guys, dukalang to. Yan, marami kasi dito puno ng dukalang. Shout out sa mga nanonood sa akin na ilang beses na to, ilang beses na nila natikman yung dukalang na ulam. Kasi dito sa Samar, hindi talaga namin to pinapansin. Kasi parang hindi sa amin to pagkain eh. Yung meron lang sa akin nag, napag, nakapagsabi na inuulam daw to at tsaka masarap. Masarap daw to pang ulam. Kasi marami dito sa Samar kasi uh, marami ditong yung mga gubat na makakapal. Kaya sa malamig na area, sa malamig na area, makikita nyo napakadami ng dukalang na tumutubo dito. So ito nga, papakita ko sa inyo yan. Yan na. Yan, talbos lang yung ano. Ito, ito. Yan. Yan lang yung kukunin namin. Kinukuha ko. Uh-huh. Diba? Siyempre, magnini nandito kasi kami, uh, naghanap kami ng spot para uh, maganda sa uh, pag nature daw. Pag nature namin. Yung mga relax lang yung kahit madami yung problema, ma-relax lang yung yung isip mo at katawan mo. Ay, hindi totally yung katawan mo talaga, yung isip lang. Parang maging maganda yung isip mo, di ba? So paki-comment na lang guys kung nakatikim sa taga Samar na nanonood sa akin, i-comment nyo kung nakatikim na ba kayo ng talbos ng dukalang. At sa mga taong ilang beses na to natikman, ay paki-comment na lang din kung ano yung masarap na luto nito. At ito yung kanyang dahon na. Ay hindi. Ito. Yan. Ay, yun pala. Same lang pala. Yan. Yan yung dukalang. So yan yung dahon guys ha. Yan. Tapos talbos niya. First time ko makakatikim nito no guys. First time. Mm.
Ito mga talbos eh. Ngayon ko lang kasi nalaman na kinakain pala to ay inuulam. Sa tagal ko na dito sa mundo. Uy. Kasi kami, kami ditong mga waray. Parang baskuan ano lang sa amin to. Damo.
Bili ka. Kaya pila.
Ito na guys, uh, first time kong kakain nito. Yan ang sinasabi ko sa inyo, uh, dukalang. Uh, ginataan namin yan uh, para mabilis, hindi na kami nag ano ng nyog. Uh, pumili na lang kami ng kuko mama. So ayun, yan. Yan, mayroon pa mayroon pa laman yan. Pangalawang ano lagay dito mamaya. Uh, pinapakaluan lang. Yan. At kasama naman ng ano ng aming ulam ay bumili din ako ng tulingan na isda. Yan. Eh inano, inihaw na namin. Inihaw ko na. Inihaw ko na tapos parang sunog na nga. Pero may ano naman yan. May panangga yung dahon nito. Dahon ng saging. So yan guys, nandito na, luto na. At ito, ito yung ano, yung uh, kanina yung dukalang. At tatry natin. First time ko to kumain guys ha. First time. Hmm, sarap nga pala guys. Masarap guys, masarap. Yan, tignan nyo guys ha. Okay. So, init pala guys. Yan guys ha. Grabe guys, masarap pala. Okay na guys. Sarap, masarap.